Finally, may nakahula na ng jackpot na lobo sa ating palabunutan. 2 weeks ago, pinakita ko nga sa inyo na meron kami ditong palabunutan ng lobo. And alam ko, part na to ng ating childhood. Kaya naman, gusto ko din siyang ipa-experience sa twins. Kaya naman, binili ko pa talaga to sa Pilipinas. Kung maalala nyo, last time na bumunot si Charlie and Chino, yung nakuha nilang balloon is super liit. So, hindi sila swerte last time kasi yung pinakamaliliit talaga yung kanilang nakuha. Kaya ayun, pinutok lang ni Chino. Gusto kasi nilang makuha yung malalaking balloon. Syempre, sino ba naman ang aayaw dun sa malalaking lobo, 'di ba? Anyway, today, nagbabalik nga yung ating palabunutan. And tingnan natin kung sweswertehin ba kami ngayon sa aming mga mabubunot. And tingnan natin kung makukuha ba nila yung jackpot. So para mag-start, ako na muna yung bumunot ng number. And yung nakuha ko is number 68. Hinanap ko kaagad kasi baka ako yung makakuha ng malaking balloon. Yun nga lang, nasa bandang gitna at nandun yung mga maliliit. At tama nga kasi tingnan nyo naman kung gaano kaliit yung aking nakuha. Ganto din yung size na nakuha ng twins last time. Pero syempre, ganun talaga, may nananalo, may natatalo. Pero di ba super cute naman ang mga ganitong balloon? Medyo lugi tayo this time, pero tingnan natin baka si Charlie yung makakabunot. Dito eh pumili na nga siya ng number. Natagalan pa nga bumunot ang bata. Sabi ko kasi galingan niya yung pagpili kasi baka yung pinakamalaking balloon yung kanyang makuha. At ang kanyang nabunot is number 54. Kaso ayun, nasa bandang gitna na naman. At nung hinanap nga namin, Diyos ko po, ayun, maliit na naman. Parang mas maliit pa nga to dun sa nabunot ko. At isang ihip nga lang, ayan, tapos na. Diba wala ata kaming swerte sa bunutan. Parang hindi tuloy masaya si Charlie dun sa kanyang nabunot. Tinatanong ko nga siya dito at sabi niya ito daw ay baby balloon. Kaya sabi ko, tawagin niya naman si Chino para si Chino naman yung bubunot. Pumili na ng number si Chino at ito nga yung kanyang nakuha. So ang nabunot niya is number 133. So sa bandang baba to, kaya chinek ko kaagad kasi baka medyo malaki naman to. Kaso ayun, maliit na naman. Parang malungkot tuloy si Chino sa kanyang nakuha kasi ina-expect niya yung medyo malaki yung makukuha niya today. Pero sinasabi ko sa kanya pwede naman siyang bumunot ulit. Kaso ayan, sabi niya sa akin i-blow ko na lang daw ulit para lumaki. Akala mo naman talaga may pag-asa pa yung kanyang nabunot na balloon. Tapos maya-maya ayan, binabalak pang putukin. Anyway, last time pinahulaan ko nga sa inyo kung anong number yung pinakang jackpot sa gitna. At dalawa sa makakatama is magkakaroon ng sarili nilang palabunutan. So silang dalawa yung nakatama, number 25. And kung nakikita nyo tong video na to, i-PM nyo ako para mapadala ko na sa inyo yung palabunutan. And para makapaglaro na din kayo dyan sa inyong bahay. Since nabunot nyo na nga yung pinakamalaking balon dun sa gitna ito at hihipan na natin. Grabe no, super laki ng lobong to. Tingnan nyo nga at kasing laki na ng face ng twins. At good luck na lang talaga kasi hindi ko pa rin mahanap yung aming pang-pump. Hindi ko rin pala na-record yung pag-blow ng balloon. So ayan, sayang naman. Anyway, ito na nga yung ating lobo, di ba super laki? Though pwede pa yung mas malaki kaso Diyos ko, mawawala na ako ng hininga. Medyo mahirap din kasi malaki yung pinakang butas niya. At super happy nga ang twins ito sa pinakamalaking balloon. Balak pa nga nilang lagyan ng Water kaya dinadala dun sa bathtub. At para sa mga hindi napili, meron pa kayong chance. Hulaan nyo kung anong number tong balon na to. Tapos, yung isa sa makakatama is magkakaroon din ng palabunutan.